Tama po kayo, Ma'am Sally. Ah, extended po ang ating deployment hanggang Monday po para masiguro po ang kaligtasan at seguridad ng ating mga kababayan na magsisibalikan dito sa Metro Manila mula sa kanilang sa kanilang mga probinsya.
Hmm. Wala po namang naitala na may mga nagsamantala dahil nga sabi niyo nga, make sure bago punta ng sementeryo, eh nakalock ang mga pintuan para wag mabiktima ng akyat bahay. Wala po namang naitala na ganong insidente. Nagsamantala yung mga ah, masasamang elemento ng ating lipunan na habang wala yung ating mga kababayan at dumadalaw sa puntod ng kanilang mahal sa buhay.
Sa ngayon, Ma'am Sally, sa aming record po, wala pa po kaming naitala na any crime incident related po sa Undas.
Okay. So yun, so ano,
Ah, Major, ah, meron ba tayong natatanggap na mga pagbabanta sa anumang ah, grupo sa kaugnay nitong paghahanda ninyo, monitoring na ginagawa sa Kalakhang Maynila? Wala naman.
Sa, sa ngayon po, sir, wala po kaming namomonitor na any security threat, pero nakaready naman po ang inyong kapulisan para sa anumang untoward incident, sir.
Hmm.
so dahil may deploy, may deployment na maraming mga pulis ngayon, ano po ba, cancel day off <laughs> yung mga ah, pulis na dapat ay naka-day off ng thirty, thirty-one, one and two?
Oh, so
Ah, ang status po namin kasi ngayon, ma'am, ay heightened alert. So, wala po munang leave. Ah, kung sa ngayon po, wala po munang leave. Pero meron naman pong shifting ating kapulisan. So, meron po silang time na makapagpahinga yung shift ng gabi at shift ng araw po para mas alerto po sila makapag-serve ng maigi, maayos sa ating publiko.